What's up mga kurap? Easy Boy back in again for this video mga kurap. Kung hindi nyo alam, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol na naman to sa mga epidemyang lumalaganap sa ating kapaligiran. Ha, what's this fucking video, man? So ngayon, ang pag-uusapan natin mga kurap, dahil past few days mga kurap, nalalaman ko no, mara dito sa Hong Kong mga kurap, maraming mga driver na nagpa-part-time, no? Para malaman nyo lang kung ano yung ibig sabihin ng nagpa-part-time, magtrabaho yon na hindi mo amo. Hindi sariling amo mo, no? Kung di sa labas ka nagtatrabaho. So ngayon, yan ang pag-uusapan natin dahil mga kurap, delicates, no? Delikado po yan magpa-part-time ka kung sa labas ko, sa labas ka magpa-part-time na hindi mo amo. So ano yung pwedeng mangyari dyan kung nahuli ka? Number one. Number one. Pag nahuli ka doon, pwede kang mawala ng lisensya o pwede kang materminate ng amo mo o pwede kang pauwiin ng Pilipinas at on. Dahil mahal kita, no, sa pagsasabihan kita, ano yung pwede mangyari? What if ngayon? Ngayon nagda-drive ka, naka-aksidente ka. So anong mangyari, no? Kahit mga kurap, kahit bubo mo, no, kahit hindi ikaw nakabangga, tapos hindi mo amo yan, ikaw pa rin ang may kasalanan. For example, para malaman mo kung crucial na banggaan, no? <laughs> Crucial po, tangina. No? So, bigyan kita ng example. Nagda-drive ka. Siyempre ngayon, ikaw umiiwas ka dahil uh, alam mo na nga, nagpa-part-time ka lang. Ganun. Unahan ka. Tapos ngayon, may sumunod sa'yo. Tapos ikaw yung binangga, although hindi mo kasalanan yon dahil ikaw yung binangga eh. Gets mo? Hindi mo kasalanan yon. Sa totoo lang, hindi mo kasalanan. Kasi ikaw yung binangga, paulit-ulit, no? So ngayon, dahil nagpa-part-time ka lang, at ngayon, naalaman ng pulis is part-time ka, ikaw pa rin yung may kasalanan, no? Yun, baka ma-revoke yung lisensya mo para hindi ka na makapag-drive, baka pauwi ka ng Pilipinas. Ganun yung pwede mangyari. So ngayon, baka iniisip mo na, na nagsasabi na to, pero totoo yan mga kurap, no? Kung gusto niyo malaman, no, pwede kayong pumunta sa mga, magtatanong-tanong kayo sa mga kaibigan natin driver kung ano ang pwedeng mangyayari. Pangalawa, lalo na pag ikaw yung bumangga, <laughs> no? So, ang advice ko sa inyo mga kurap, kung mayroon man kayong part-time, wag muna kayong mag-part-time, no? Dahil masama po yun, no? Hindi ko sinasabing hindi ka kikita kasi pag nagpa-part-time ka, medyo malaki yung kita per hour. Pero ang kapalit nun mga kurap, hindi mo malaman kung ano yung mangyayari, no? Bigla kang maaksidente or ano, kung ikaw yung nabangga. So, kasalanan mo pa rin dahil part-time ka lang. Pangalawa, bigyan ko kayo ng idea mga kurap. It's not me, it's not you, but this is for all of you. No?
Gago!
Gets mo? So ngayon, finish contract ka mga kurap, no? Tapos i-road test ka ng amo mo. Ang mangyayari yan mga kurap, what if lang naman, no? Hindi ko sinasabing ikaw.
Hindi ko rin sinasabi ngayon, baka soon, no? What if lang naman, ni-road test ka, tapos nagka-problema, or nabangga ka, or binangga ka, no? Tapos, dahil, dahil nabangga ka or nakabangga ka, ang ginawa ng amo, pag tinanong ng pulis, hindi nila inamin na isa kang test, no? Niro-road test ka ng amo kasi bagong amo. Ang, ang sinabi nila, isa kang uh, part-time. Yun ang malaking problema mga kurap, no? <laughs> Iwasan nyo yan. Dahil mga kurap, pag nangyari yon, ikaw pa rin ang talo. Kasi totoo talaga, illegal man yon. Unless lang kung sinasabi nila sa amo na uh, road test ako kasi hinahire ko ng driver. Pero dahil nakabangga ka, no, at hindi sinabi ng amo ng ganyan, kasi pag nagsinabi ng amo ng ganyan mga kurap, may bawas yung lisensya nila, mga six points at yung bawas. Kaya kung ikaw pinis kontra ka, mas maganda, no, kausapin mo ng maayos kasi driver ka naman eh. Anong mawala sa'yo? Di ba? Bakit ako i-road test? Kasi ako mga kurap, hindi ako nagpapa-road test mga kurap. Sa totoo lang. Hindi ako nagpapa-road test. Baka delikado ako noon. Baka makabangga ako, or mabangga. Ako pa yung dihado, no? Ihar niyo ako, ihar niyo ako. Kung ayaw niyo, wag, no? Sana may natutunan kayo dito mga kurap. Maraming salamat sa panonood. Like, comment, and subscribe. Need cheese.